Melody, nak, pasensya na. Ito lang muna may ibibigay ko sa'yo. Medyo walang bumibili ng aking panindang taho ngayon. Tanggapin mo muna itong singkwenta pesos. Hayaan mo bukas, dadagdagan ko pa yan pag marami-rami ang kita ko. Palagi mo na lang yang sinasabi. Paulit-ulit na lang. Sakit na sa tenga. Ang hirap naman ng ganito. Mahirap na nga, hindi mo pa sinisipagan magbenta. Anong gagawin ko dyan sa singkwenta pesos na yan? Imaliit lang yan. Umalis ka nga sa harapan ko. Wala kang kwentang ama. Bungad ng aking anak sa akin. Tanong ko sa aking sarili, bakit niya ako palaging pinapagalitan? Oo, ama niya ako, pero parang hindi ko kayang pagalitan siya. Mahal na mahal ko ang anak ko at hindi ko kayang makitang nahihirapan siya, lalong-lalo na ngayon sa sitwasyon namin. Hanggang grade five lang ang natapos ko, kaya nahihirapan ako sa paghahanap ng trabaho. May trabaho nga ako pero paiba-iba. Sumasideline ako sa pagtitinda ng taho, balot at iba pa. Kaso, minsan, hindi ako pinapalad na magkaroon ng malaking kita kaya araw-araw na lang akong napapagalitan ng aking anak. Ano ho bang ulam? Tanong ng aking anak. Bumili ako ng sardinas, nak. Andon sa lamesa. At ito anak oh, kunin mo itong isang daan. Inabot ko sa kanya ang pera. Isang daan lang? May project ako. Kulang lang to. Pambihira naman to oh. Kunin mo muna ito anak. Pupunta ako doon sa tiyo mo. Mangungutang lang muna ako. Magkano ba kailangan mong pera? Isang libo. May babayaran pa kasi ako. Ba't ang laki naman ata niyan anak? Reklamo ka pa dyan. Kung nilakihan mo ba naman ang bigay sa akin nung nakaraang araw, hindi ako magkakautang. Sige na, mangutang ka na doon. Wala akong nagawa kung hindi sumunod na lang sa aking anak. Gusto ko din naman mabigyan ng kasiyahan ang anak ko kahit sa ganitong paraan lang. Hahanap na lang ako ng paraan pa ma- para mabayaran si kumpare. Guys, libre ko kayo. Medyo malaki-laki pera ko ngayon. Tara, inom tayo. Alok ko sa aking mga kaibigan. Oy, Melody, himala. After two weeks, ngayon ka na ulit manglilibre sa amin. Bakit? Anong nangyari? Tanong ni Laika. Huwag na nga kayong maraming tanong. Ayaw niyo ba o ano? Pinagalitan mo na naman tatay mo kaya may pera ka ngayon. Tanong naman ni Kenneth.
Eh paano ba naman kasi kung hinanap lang niya si nanay, hindi sana kami mahirap ngayon. Eh bakit hindi mo tanungin yung tatay mo kung bakit hindi niya hinahanap ang nanay mo? Si Mark naman ngayon ang nagtanong. Kung iiyak lang siya sa harapan ko, wag na lang. Ayoko ng drama. Iyakan kasi yung matandang yon. Tara na nga, ang dami niyong tanong. Hapon na at kailangan ko nang umuwi para maghanda ng pagkain. Baka kasi pagalitan na naman ako ng anak ko kapag wala pang sinaing. Malaki ang kita ko ngayon kaya may pambayad ako kay kumpare. Konti na nga lang ang natira sa paninda kong taho at nagpapasalamat ako sa Panginoon. Pare, salamat talaga ha. Sinuwerte talaga ako ngayon. Medyo kalakihan yung kita ko kaya nakabayad agad ako sa'yo. Walang anuman pare, basta ikaw. Sige pare, uwi muna ako. Baka umuwi na yung anak ko. Teka pare, nakita ko yung anak mo sa tindahan ni Aring Lorena. Nag-iinuman sila ng mga kaibigan niya. Yung anak mo talaga pasaway. Bungad sa akin ni kumpare. Ah, sige pare, pagsasabihan ko na lang yung anak ko. Salamat uli. Lasing na naman yon. Ngayon, ano bang gagawin ko sa batang yon? Melody anak, andito na ako. May dala akong ulam, lechon manok, paborito mo. Bakit ba ang ingay-ingay mo? Natutulog yung tao eh. Anak, lasing ka na naman. Yung perang bigay ko sa'yo, inubos mo sa alak. Paki mo ba ha? Ito na nga lang ang paraan ko para mawala ang pangungulila ko sa nanay ko. Bakit ayaw mo kasing sabihin sa akin kung nasaan si nanay? Tanong niya sa akin habang nakahiga sa medyo mahabang upuan na kahoy at lasing na lasing. Pasensya ka na anak, hindi ko kailangan sabihin ang tungkol sa mga magulang mo. Baka hindi mo kayang tanggapin. Sabi ko sa isip ko lamang. Pasok ka na doon sa kwarto mo. Maghahanda lang muna ako ng pagkain mo. Sabi ko sa kanya. Huwag mo nga akong mahawakan, kaya ko sarili ko. Pagkatapos noon, nagluto na ako ng pagkain. Tapos ay pinakain ko na siya. Kinaumagahan, alas kwatro pa lang ng umaga, pumunta na ako sa pabrika kung saan ako kukuha ng aking paninda. At pagkatapos noon, ay pumesto na ako sa aking pwesto para makabenta. Oy Manong, pabili nga po ng dalawang taho. Ang aga niyo ho ah, alas kwatro trenta pa lang ho ng umaga.
Oo nga eh, kailangan kasi para malaki-laki ang kita, para din naman to sa aking anak. Wow Manong, ang bait-bait niyo po. Salamat Eha. Ito Eha, masarap yan. Opo, paborito ito kasi, kaya masarap talaga. Sige po Manong, mauna na po ako. Salamat po. Sige Iha, salamat din. Bili ka ulit. Bumangon na agad ako sa aking higaan at dumiretso sa kusina. Ang matanda hindi na naman kumain, bulong ko sa sarili. Nandito ako ngayon sa paaralan, may P T A meeting ngayon. Hindi ko lang sinabihan yung matandang yon. Ayoko kasi mapahiya kaya ako na lang ang umattend. Ineng, wala ka bang nanay o tatay na magpepresentang umattend sa P T A meeting para sa'yo? Tanong ng matandang katabi ko. Busy po kasi parents ko kaya ako na lang ang dumalo, sabi ko sa kanya. Tapos noon, natahimik din ang matanda. Satsat ng satsat, anong pakialam niya sa buhay ko? Matapos ang mahaba-habang meeting at sa wakas natapos din. Lalabas na sana ako ng gate kaso nakita ko yung matandang tatay ko na walang kwenta. Bakit ba dito pa siya nagbebenta ng taho? Mapapahiya pa ako. Oh Melody, saan ka pupunta? Sinalubong ako ng tanong ni Laika. Papunta sila sa akin. Ha? May naiwan ako, kukunin ko lang. Mauna na kayong umuwi, sabi ko. Teka, nag-aantay yung tatay mo sa labas. Hindi mo ba pupuntahan? Ani ni Mark. Bakit ba naman kasi andito siya? Humanda siya sa akin sa bahay, sabi ko sa isip. Kukunin ko lang muna yung naiwan ko. Babalik din naman ako agad. Mauna na kayo. Sabi ko sa kanila tapos tumakbo na ako. Bahala siya sa buhay niya. Sa kabilang gate ako dumaan at umuwi na. Andito na ako ngayon sa bahay at hinihintay ang matandang yon. Bakit ba naisipan niyang pumunta sa eskwelahan? Humanda talaga siya sa akin. Alas otso na ng gabi at dumating na yung matanda. Kitang-kita ko sa kanyang mukha na pagod na pagod siya at wala akong pake. Basta pagsasabihan ko siya. Muntikan na akong mapahiya ng dahil sa kanya. Tanda, bakit ka ba pumunta sa eskwelahan? Anong bang ginagawa mo doon? Bungad ko sa kanya.
Melody anak, sabi kasi ni kumpare na may P T A meeting daw kayo kaya pumunta ako. Kaso, hindi ako pinapasok ng guard kasi daw wala akong sulat na dala. Palatandaan na iniimbitahan ako. Kaya nga, at saka hindi ko naman sinabi na pumunta ka doon. Mapapahiya lang ako, sa susunod huwag ka nang magtangkang pumunta kung hindi ko sinasabi. Pasigaw kong sabi at umalis na sa kanyang harapan. Oo, aaminin ko na umiiyak siya ngayon pero wala akong pakialam. Melody, teka lang, wag mag-usap. Kumpare, bakit hindi mo kayang sabihin dyan sa anak-anakan mo na hindi mo siya anak? Ikaw ang kawawa, palagi ka na lang niya pinapagalitan. Hindi ko kaya, kumpare. Oo, aaminin kong hindi ko siya totoong anak. Pero hindi ko din kayang umalis siya sa akin. Napamahal na ako sa kanya at saka naaawa ako sa kanya, sabi ko kay kumpare. Naaawa ka sa kanya? Eh siya ba? Naaawa ba siya sa'yo? Alam ko naman yan, pare. Pero kung sasabihin ko man sa kanya, eh siya naman siya pupunta. Ewan ko sa'yo, pare. Basta sinasabi ko sa'yo, sabihin mo na sa kanya at baka sa pagsabi mo na yan, maawa pa siya sa'yo. Sige pare, mauna na ako sa'yo. Sabay tapik ni kumpare sa balikat ko at umalis na din siya. Magtatrabaho na nga at malapit nang magabi. Maghahanda pa ako ng hapunan sa bahay. Nandito ako ngayon sa gilid ng simbahan, nagtitinda ng balot at naubos naman kaagad kaya nagligpit na ako at umuwi. Tapos na akong magsaing at bumili din ako ng sardinas para sa aming ulam. Mag-aantay ako saglit kay Melody at dumating na nga siya. Melody anak, magbihis ka na at sabay na tayong kakain. Utos ko kay Melody. Ayoko, mauna ka nang kumain, ano bang ulam? Sardinas anak, sabi ko. Na naman, hindi ka ba nagsasawa sa ulam na yan? Wala na bang iba? Ano ba yan? Ayoko nang kumain, walang kwenta. Kumain ka mag-isa mo. At saka hoy tanda, bigyan mo ako ng limang daan bukas, may project ako. O sige anak, bukas ng gabi pa kita mabibigyan. Gabi pa? Wala naman yung pasok eh. Bukas ng umaga ako manghihingi. May paggagamitan ako. Sige anak, magtatrabaho na lang ako ngayong gabi. Mas mabuti pa para may silbi ka naman. Makabihis at makatulog na nga lang.
Manong Lito, sigurado ka bang magtatrabaho ka ng dis oras ng gabi? Baka mapano ka pa dyan sa kalye. Panigurado ng amo ko. Oo sir, kailangan kasi ng pera ng anak ko kaya magtatrabaho ako ngayong gabi. Sige Manong, mag-iingat ka na lang sa mga siraulong basagolero, baka kasi madamay ka pa. Ito Manong o, paninda mo. Kapag naubos mo na yan one five, makakukuha mo na yung pera. Sige ho sir, maraming salamat. At umalis na ako. Nandito ako sa park nakapwesto. Marami kasing tao. At kahit alas dos na ng madaling araw, marami pa ring bumibili sa aking paninda. At masaya ako kasi malapit na itong maubos. Inaantok na talaga ako pero tinitiis ko na lang alang-alang sa aking anak. Nang may nakita akong isang lalaking hinahabol ng pulis at patungo siya sa akin, agad din niya akong tinutukan ng kutsilyo. Sige, iputok niyo yung baril niyo. Papatayin ko tong matandang to. Sabi nung binatang lalaki habang nakatutok yung kutsilyo sa aking lieg. Sir, parang awa niyo na. Bitawan niyo na ako. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Paawa ko sa lalaking hinuhostage ako. Sabihin mo yan sa mga pulis na yan na pabayaan na nila ako. Sir, sumuko ka na. Kasi kung may kasalanan ka naman, tarantado ka palang matanda ka eh. Napaiyak na lang ako sa takot nang biglang may naramdaman akong matulis na bagay na nakatusok sa aking tagiliran. Nawalan ako ng balanse at biglang nagdilim ang aking paningin. Melody anak. Nandito ako ngayon sa puntod ni tatay. Umiiyak, hindi ko pa rin tanggap ang nangyayari. Masakit mang isipin at laking pagsisisi ko na hindi ako nakahingi ng tawad sa kanya. Sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Tay, laking pasasalamat ko dahil ikaw ang nakapulot sa akin. Sobrang bait mo sa akin na kahit hindi mo ako tunay na anak, na kahit palagi kitang pinapagalitan, kinamumuhian at sinasaktan, pero ang lahat ng iyon tiniis mo dahil mahal mo ako. At hindi lang yon, na kahit nahihirapan ka na sa pagtatrabaho, nakuha mo pang magpondo ng pera sa bangko at nakapangalan para sa akin. Tay, hindi ko mapigilan hindi umiyak. Ang bait-bait mo sa akin, na kahit buhay mo sinuko mo para lang sa akin.
Bakit, bakit, Tay? Hiling ko sana na ibalik na lang nung bata pa ako nang naging masaya tayo. Patawarin mo ako, Tay. Hindi ko man lang nasuklian ang pagmamahal mo sa akin. Sobrang nagsisisi talaga ako sa ginawa ko. Patawarin sana ako ng Panginoon at sana, Tay, kung nasaan ka man ngayon, sana masaya ka. Huwag kang mag-alala, Tay. Simula ngayon, magsisipag ako sa aking pag-aaral. At Tay, nahuli na din yung pumatay sa'yo. Mabibigyan na din ng hustisya ang pagkamatay mo. Tay, alis na ako, papasok pa ako sa eskwela. Kunting tiis na lang at gagraduate na ako, Tay. At salamat talaga ng malaki sa'yo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakapagtapos ng pag-aaral. Sa mundong ating ginagalawan, may mga bagay talaga na hindi pa natin alam, kaya hanggang maaga pa, pahalagahan nyo ang mga taong mahal kayo at baka magsisi kayo sa huli. Ako nga pala si Melody. Lumaki sa hindi ko tunay na magulang. Hindi ko man totoong magulang si Tatay Leto. Minahal naman niya ako kahit mahirap. Tinaguyod niya ako sa dugo, pawis at luha niya.